Guys, nandito pa pala kami sa bahay. Ang lakas ng ulan. Diyos ko, nakakatakot. Mukhang katapusan na yata namin to.
Guys,
Guys, ang lakas ng ulan. Tingnan mo nga ang agos ng tubig. Ang lakas. Nakakatakot. Narinig niyo ba ako, guys? Halipa kayo, meron pa dyan. Mas malakas. Guys, ang lakas. Parang bumabaha na nga, guys. Tingnan mo nga ang tubig, ang lakas. Guys, kumikidlat. Malapit nang mapuno ang aming sinalod. Marami pang lubi na binabantayan namin. Kaya yun, guys. Ang lakas ng ulan, ang lakas pa ng kidlat. At ang lakas pa ng ulan. Guys, please i-follow at subscribe mo para hindi mo uulan. Guys, i-follow at i-subscribe mo para hindi na umulan ng malakas. Guys, narinig niyo ba ako? Nakakatakot na naman! Ang lakas ng dalugdog! Guys, malapit nang mapuno ang aming sinalod pero hugaw. Puti man siya pero hugaw, tanawa. O, diba, guys? Guys! Nakaka-scared na naman. Ang lakas na naman ng ulan. May mga sasakyan pang dumadaan. Nakakatakot na! Ang lakas na nga ng bagyo! Bagyo ba to or bagyong Odette? Ay, yawa! Guys, nabuling ko. Malapit na mapuno. Guys, hapit na mapuno. Go, let's go. Kuha na tayo sa balde. Ay, yawa. Guys, nandito pa! Ang lakas ng baha! Bumabaha na, guys! Nakakatakot pero madumi. Guys, oh, tignan mo nga ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ahon ng tubig. Guys, oh.
Pwede na ba naganap suga ng kwentong?
Guys, oh, nandito lang kami sa ilalim ng lamesa namin. Pero ang dumi.
Ara, naisip ang pagkilat dito.
Namamatay gud mi, guys. Dili man mi Tagalog, guys, Bisaya mi. Mga pilingon man gud mi, guys. Kaya i-subscribe, follow, like, and share para hindi na umulan ng malakas.
Punta kayo sa notification para uploaded kayo sa aming mga vlog.
Oo nga, guys, i-follow naman kami. Bigyan mo nga kami ng 50,000 followers.
Guys, guys, ba't ang ganyan ang ulan? Tumutulo pa sa likod ko.
Wala pa, putok ko. Punta eh, ang
Nami sa Davao, nami sa Oroquieta City. Guys, wala mi sa kuan. Guys, kakausag! Kidlat na ni, oy, patyon na mi.
Guys, oh, lakas. Lakas. Guys, kumukuha na nga ako.
Day! Abre! Ah! Inday! Patyon ti karon. Ako na mo sugat si mamatay ko.
Guys, kukuha na ko daw.
Ayaw na ba
Tawag siya sa akin siya, guys. Ale.
Guys, hinay na ang ulan. May manok, guys, kamatyonon. Guys, nadunggan ko sa inyo, guys. Guys, puno na, guys. Ah! Guys. Ah! Guys! Guys, padulong na buntag o gabi dire oh. Mubuntag na. Hala. Kaysa gabi eh.
Vlog ka, siguro na. Wala nang kilat.
Uy, bilat. Kumikidlat.